Tingnan mo, tapat mo sa mukha niya. Tapat mo sa mukha.
Ikaw nga.
Ang ginagawa mo? Ginagawa mo? Hmm. Babalat na.
Ah, ah. Sa ano kaya ito na bibili? Sa malayo.
Lumalayo.
Eh, bibili na!
Sino yan? Kaibigan mo? O ba't ang yabang mo? Ha? Ay!
Ah.
Oh, bong cute.
Walang bako.
Ang ganda-ganda ng pagkakaayos ko kahapon yan. Kala niyo ba? Binihisan ko, inay inayusan ko yan, tapos ganyan lang gagawin niyo dyan.
Mm-mm.
Tara na, oh.
Tarok ngiti ka nga. Tarok ngiti ka. Lang yung ano yung, yung sa Facebook, yung madilim na madilim. <laughs> Biglang nagkakaroon. Ang dilim mo, tingnan mo. Dali, tarok. Ano ka nga? Pangit mo.
Si ano na pangutin.
Wala, hindi madilim kaya. Sa kanya wala talaga nakikita eh.
Aangiti ka. Ang gagawin dito? Ay na naman. Ay na naman.
Eh, nang yan.
Paano yun? Paano yun?
Hi! Yan yung hi! Yan yun!
Sabihan mo lang yan. Sabihan mo lang yan, Tina Marcy. Mapangit yung resulta niyan.
Tingnan niya pa sa salamin.
Ulit ako!
Especially, sabi natin,